Hello mga kamag-anak sa ating mga kamais dyan. So ito yung Ramgo Seeds. So ang gagawin ko lang, uh, bubuksan ko tong isang kilong Ramgo, tapos bibilangin ko kung ilan yung butil niya, kung ilang piraso yung laman ng isang kilo. Kasi mga kamag-anak, dun sa post natin, lalo na sa group ng mga mais, so maraming parang tumatawa, tapos merong sinasabi, uh, nanloloko, hindi makapaniwala na anim na kilo lang, tapos ganun yung pinagbilan sa luwang ng tinamnan. Uh, gano'n, parang hindi sila makapaniwala na yung anim na kilo, eh, nakakuha ng ganong karami at pinagbilan ng ganong kalaki. So, kamukha ng mga comment na to, ayan, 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 ito. So, ayan na yun, mga kamag-anak, mga kamais, ayan, hybrid sweet corn, Sweet fortune. So, ayan yun ah, yung tinanim natin na anim na kilo. So, ayun, para sa mga followers natin dyan at dun sa mga nanonood natin, na mga kamais natin. So, sana masagot nito yung mga uh, pagdududa po natin. So, ayan. Simulan na natin. So, ayan, mga kamag-anak, mga kamais, the moment of truth, bubuksan na natin. Ayan. So, bubuhos natin. So, ito. Ganito karami yung buto niya. So, bibilangin natin siya ng by one hundred, no? Tapos, ito total na lang natin mamaya. one, two, three, four.
Pinas forward na nga natin yung video mga kamag-anak dahil inabot ako dito ng halos kulang dalawang oras kakabilang. So isa-isa talaga natin binilang yan para makuha natin yung saktong data. Magagaan at maliliit nga pala itong buto ng Ramgo. Mayroong malalaki at mayroong maliliit na buto. Sa makatuwid, hindi siya pare-parehas, kaya naman sa isang kilo ay hindi siya pare-pareho o eksaktong bilang yung makukuha natin. Pero kung ano man yung maging result nito, malaki man o maliit yung buto sa isang pack ay tiyak na hindi yun magkakalayo. Elementary pa lang ako mga kamag-anak ay nagtatanim na kami ng mais at namamakyaw na rin ng mais yung papa ko. Nung panahon na yon, yung sweet corn wala pang variety, ang bilihan nun ng buto salop-salop pa lang. Unang pinatanim ni papa noon yung variety na nilabas ng Condor. Tapos naglabas yung Syngenta ng Sugar seventy-five at sumikat yun ng matagal. Tapos naglabas yung East West ng Sweet Grande, parang tinalo nun yung Sugar seventy-five. Kaya nung ano, naglabas uli yung Syngenta ng Sugar Max panlaban dun sa Sweet Grande. Tapos yung Kaneko Seed naman, naglabas siya ng Sugar King. Hanggang sa lumabas na nga itong variety ng Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. Dahil nga sa dami ng nahaharvest sa isang kilong buto, ay ito na nga yung namayagpag dito sa lugar namin. Lahat ng company at ng variety na nabanggit ko ay sumikat yan sa kanya-kanya nilang panahon at naitanim lahat yan dito sa aming lugar. Tandang-tanda ko nga mga kamag-anak nung panahon ng Sweet Grande, seven thousand five hundred na buto ng mais dun sa isang pack. At nakakakuha doon ng five thousand piraso na good kapag ka talaga na perfect mo siya. Yung dalawang kilo no, nakakapuno ng isang F dahil nga sobrang lalaki. Meron nga kaming pinitas nun, isang piraso talaga, isang kilo. Tapos nung may naarkila sila Papa sa Mexico, Pampanga, siyam na kilong Sweet Grande ay umani ng apat na L o apat na truck na mais.
Pakita ko sa inyo, ayan, yan lahat yung nabilang natin. So kada isang ganto, isang daan. So five hundred yung isang ganyan. So ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So ibig sabihin, ito po five thousand, no? Hanggang dyan. So ito naman po, ayan, one five, yung tatlo. So meron na tayong six five. So ito po yung gutal, isang daan, dalawa, tatlo, six, eight, tsaka ito thirty pieces po. <clears throat> So excuse me. So ayan po yung kabuuang bilang nung nakuha ko dito sa isang kilong Ramgo. So ayan po, hybrid sweet corn, Sweet Fortune.
Okay mga kamag-anak, dahil tapos na tayo magbilang, ibabalik na natin lahat to. So ayun po mga kamag-anak, mga kamais, sana po nalinawan po yung lahat kung bakit ganun karami yung nakuha, kung bakit anim na kilo lang yung butong naitanim sa ganung kaluwang. Ibang company, ibang variety, iba yung dami ng bilang ng buto, kaya mahirap pong ikumpara yung mga tinatanim ng iba sa tinatanim natin or sa tinatanim natin sa tinatanim ng iba. Maraming salamat po, paalam!